Mga bandang 3:00 ng hapon ng August 27, 2021, isang binatang lalaki na nagngangalang Abhishek ang umuwi ng kanilang bahay. Nang siya ay nasa harapan na ng kanilang pinto, sinubukan niyang buksan ito subalit nakakandado ang kanilang pinto. Kaya nagdoorbell na lamang siya upang makapasok, subalit laking pagtataka niya, ilang minuto na siyang nasa labas, wala pa rin sumasagot mula sa loob. Kaya tinawagan niya ang kanyang tiyuhin upang tulungan siyang makapasok. Subalit nang sila ay nakapasok na, isang nakalulumong eksena ang tumambad sa kanila. Dahil apat sa miyembro ng pamilya ay walang awang pinatay. Ngunit nang siniyasat ang patungkol sa pagpatay sa apat na miyembro ng pamilyang Malik, ay may mas nakakagimbal pa pala silang matutuklasan. Kaya kung nais mong malaman ang buong pangyayari sa pagkamatay ng pamilyang Malik, halika at aking isasalaysay. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Sina Pradeep Malik, 45 taong gulang, at si Babli Devi, 40 taong gulang, ay ang mag-asawang naninirahan sa Vijaynagar sa lungsod ng Rohtak ng Haryana, India. Sila ay may dalawang mga anak na sina Neha Malik, 17 taong gulang na babae, at si Abhishek Malik, 20 taong gulang na lalaki. Maliban sa apat na magkakapamilya, kasama rin nila ang ina ni Babli na si Roshni Devi na nasa edad na 70 taong gulang. Ang amang si Pradeep ay isang property dealer at ang inang si Babli ay ang nangangalaga sa kanilang bahay. Ang pamilya ay may masaganang pamumuhay. Sa katunayan, marami silang mga baril sa bahay at nasusunod halos lahat ng gusto ng mga anak nila. Lalong-lalo na ang panganay na anak na si Abhishek na madalas kasama ng ama sa mga pagsasanay sa pamamaril. Nang makapagtapos ng high school si Abhishek, siya ay nag-aral sa Delhi, India para sa kursong cabin crew. Habang nag-aaral, nakilala niya ang isang lalaking nagngangalang Kartik Latwal o kilala sa pangalang KK. Ang dalawa ay nasa parehong grupong ginagalawan na nagkaroon ng magkatulad ng mga interes na nagkapalagayan ng loob. Nang maglaon, pareho nilang nagustuhan ang isa't isa. Dahil ang dalawa ay may parehong katangian ng pusong babae. Nang ibig sabihin, pareho silang interesado sa mga lalaki, kaya sila ay nagkaroon ng romantikong relasyon. Nang pareho nang nakapagtapos ng pag-aaral ang dalawa, wala silang magagawa kundi umuwi sa kanilang lugar at magpaalam na sa isa't isa.
Ngunit dahil hindi nila matiis ang bawat isa na hindi magkasama, lalong-lalo na si Abhishek, madalas pa rin silang magkita. At upang mangyari yon, naglalaan ng pera si Abhishek para lagi silang magkasama. Kung saan ang pera para kay Abhishek ay madali lamang. Dahil tulad ng aking nabanggit, may masaganang pamumuhay naman silang mag-anak at paborito siya ng kanyang ama. Sa kanilang pagkikita, palagi silang nagtatago sa ilang mga hotel at doon nagsasama ng matagal at nagpapakasasa sila sa mga masasaganang pagkain at inumin. At katulad ng aking nabanggit, ang dalawa ay parehong may pusong babae at hindi alam ito ng mga magulang ni Abhishek. Dahil hindi ito alam ng pamilya ni Abhishek, pinakilala niya si KK bilang kanyang best friend. Kaya malaya silang nagkakasamang dalawa na hindi nagtatago kahit saan man. Nakakabisita na si KK sa bahay ng pamilyang Malik at malayang nakakapag-sleep over sa kwarto ni Abhishek nang hindi man lang naghihinala ang pamilya. Sa paglipas ng panahon, magsisimula nang mapansin ni Neha ang ilang mga kakaibang bagay mula sa dalawa. Nang maglaon, naisip na nga nito na hindi lang mag-best friend ang dalawa, kundi mas malalim pa ngang ugnayan bilang magkasintahan. Ang hinala ni Neha ay sinabi niya sa kanyang mga magulang. Nung una, sinusuri muna ng maigi ng mag-asawa sina Abhishek at KK. Hanggang mapapatunayan na nga nilang may kakaiba sa dalawang binata. Kaya kinausap nila ang anak ng masinsinan, ngunit isang mainit na argumento ang nangibabaw sa kanilang pag-uusap. Kaya sa galit, pinagbawalan nina Pradeep at Babli si Abhishek na makipagkaibigan, makipag-usap o makipagkita man lang kay KK. Subalit ang naging tugon ni Abhishek ay isang pagpapasyang nais niyang sumailalim sa isang operasyon kung saan papalitan ang kanyang kasarian. Pagkatapos, magpapakasal sila ni KK at magsisimula ng bagong buhay kasama ang kasintahan. At upang magawa iyon, humingi siya sa kanyang mga magulang ng $10,000. Gayunpaman, tumanggi ang kanyang pamilyang pagbigyan ng kahilingan ng anak. Dahil sa argumentong yun, lumaya si Abhishek sa kanilang bahay at nanirahan ng 16 na araw sa hotel. Sa loob ng ilang araw na yon, hindi na niya muling nakasama ang kasintahan na labis niyang dinamdam. Pumasok sa kanyang isipan na ang tanging paraan lang upang makasamang muli niya ang kasintahan ay magkaroon ng pera at mawala sa landas nila ang mga taong humahadlang sa kanilang pag-iibigan. Kaya nakaisip siya ng isang plano. Planong kahit sinong matinong tao ay hindi maiisip ang ganong bagay. Noong umaga ng August 27, 2021, umuwi siya ng kanilang bahay.
Sa kanyang pag-uwi, hindi siya napansin ng kanyang mga magulang. Kaya naman dumiretso siya sa kanyang kwarto pagkatapos pumunta siya sa silid kung nasaan ang mga baril ng ama. Kinuha niya ang isa sa mga baril at isang silencer. Matapos nun, dumiretso siya sa silid ng kanyang kapatid. Pagkapasok, kinandado niya ang kwarto, tumapat sa kama kung saan kasalukuyang nakahiga at namamahinga si Neha. Walang ano-ano, binaril niya si Neha sa kanyang ulo ng isang beses. Pagkatapos, pumunta naman siya sa silid ng kanyang lola na nakaupo habang nagbabasa ng libro. Katulad ng ginawa niya sa unang biktima, binaril din niya ang kanyang lola ng walang awa. Patuloy sa kanyang ginagawang krimen, bumaba naman siya upang puntahan ang inang abalang nagluluto sa kusina. Bago pa man mapansin ni Babli na nasa kanyang likuran na pala si Abhishek, pinaputukan na siya ng anak sa ulo. Sumunod na pinuntahan naman ni Abhishek ay ang kanyang ama na nasa sala at abala na nakikipag-usap sa telepono habang nanonood ng telebisyon. Tahimik na lumapit si Abhishek sa kanyang ama at walang pag-alinlangang itinutok niya ang baril sa ulo, hinila ang gatilyo hanggang bumagsak sa sahig ang ama. At upang maging pagnanakaw ang maging motibo ng pagpatay, kinuha ni Abhishek ang pera ng pamilya, kinandado ang pinto at umalis na ng kanilang bahay. Kasunod nito, pumunta siya sa bar kasama ang kanyang mga kaibigan upang magsaya at magkaroon ng alibay. Habang papunta sa bar, itinapon niya sa ilog ang baril na ginamit niya sa pagpatay. Para hindi siya pagdudahan sa kanyang ginawang krimen, umuwi siya sa kanilang bahay. Sa may pinto, tinawagan niya ang kanyang tiyuhin upang sabihin na nasa labas siya ng kanilang pinto at sinusubukang pumasok sa kanilang bahay. Subalit ayon sa kanya, ilang minuto na siyang nagdo-doorbell ngunit walang sumasagot mula sa loob. Maliban dito, tinatawagan din niya sa telepono ang kanyang mga magulang at kapatid, ngunit wala ring sumasagot. Kaya nang walang sumasagot, tinawagan niya ang kanyang tiyuhin upang humingi ng tulong at papuntahin sa bahay nila. Ang tiyuhin ni Abhishek ay ilang minuto lamang ang layo sa kanilang bahay, kaya naman agad itong nakarating. Pagkarating, nakita niya ang pamangkin na tila nababalisa at natatakot at ang pinto ay nakakandado pa rin. Hindi nag-aksaya ng oras ang tiyuhin, sa kabutihang palad, nabuksan nila ang pinto. Ngunit isang nakalulumong eksena ang kanilang nadatnan. Una nilang nakita ang amang nakahandusay sa sahig ng sala, kasunod ang ina na naliligo sa sarili nitong dugo sa kusina. Sa patuloy nilang paghahanap sa bawat miyembro ng pamilya, nakita nila ang lola sa kwarto nito hanggang nakita nila si Neha na nag-aagaw buhay. Habang unti-unti nilang nakikita ang mga katawan ng pamilya, tumatawag naman sila ng pulis at ambulansya.
Pagkarating ng tulong, agad na dinala si Neha sa ospital. Subalit makalipas lamang ng 2 araw, siya ay namatay din. Samantala, ang mga pulis naman sa pangunguna ni Superintendent Police Rahul Sharma ay patuloy na nag-iimbestiga sa pinangyarihan ng krimen. Batay sa kanilang pagsisiyasat, tila walang naganap na sapilitang pagpasok at ang mga biktima ay binaril ng malapitan, na nagpapahiwatig na tila ang salarin ay maaaring kilala ng mga biktima at pinalabas lang ng salarin na ang naganap na krimen ay isang pagnanakaw. Kaya naman una nilang kinausap ang mga taong unang nakasaksi sa mga bangkay, ito ay sina Abhishek at ang tiyuhin. Sa panayam, naalis ng pulisya ang ugnayan ng tiyuhin sa krimen dahil ang alibay nito ay napatunayan. Habang si Abhishek naman ay may mga alibay na nasa party siya ng mga oras ng pagpatay at ito ay napatunayan ng mga saksi at ilang CCTV ng bar. Ngunit may ilang mga bagay naman ang gumugulo sa isipan ng pulisya. Kaya nagsiyasat pa ang mga pulis patungkol sa pagkatao ng binata. Dahil sa pagtatanong-tanong, nalaman nila na ang binata ay may lihim na pagkatao bilang isang bakla na may kasintahang lalaki, na pinagbawalan ng mga magulang na makipag-ugnayan pa dito. Nakausap ng mga pulis si KK, ngunit wala silang nakuhang kahit na anumang impormasyon maliban sa kanilang relasyon ni Abhishek. Maliban dito, inalis din siya bilang pangunahing salarin. Batay sa mga nakalap na impormasyon, napagtanto ng mga pulis na may motibo si Abhishek upang gawin ang mga bagay na yon. Muli nilang kinapanayam ang binata na sa pagkakataon na yon na iba na ang kanyang mga kwento. Dagdag pa ang mga kakaibang paggalaw na pinapakita ng binata na nangangahulugan na may kinalaman siya sa nangyaring pagpatay. Makalipas ang 4 na araw noong August 31, 2021, naaresto si Abhishek sa salang pagpatay sa kanilang mga magulang, kapatid at lola. Nang maglaon, umamin siya sa pagpatay ng kanyang pamilya at ang naramdaman niya sa mga magulang ng panahon na hindi siya pinagbigyan sa kanyang hiling. Kasalukuyan, siya ay nakakulong sa bilangguan at hinihintay ang maaaring maging hatol sa kanya. Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin sina Tabby B from Tampa, Florida at Arnaldo Imbiana Jr. from Kingdom of Saudi Arabia. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong pangalan. At kung nais nyo magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Abhishek Malik. Ako po si G, maraming salamat.